May kakaibang paniniwala ang mga tribo ng Kayan na matatagpuan sa Myanmar at Thailand. Ito ang pagpapahaba ng kanilang leeg sa pamamagitan ng pagsuot ng brass coils o tinatawag na neck rings. Ang mga babaeng ito ay tinatawag na Giraffe Women of Burma na kilala rin bilang Padaung Women o Kayan Women, isang etnikong grupo na kabilang sa bulubunduking rehiyon ng Hilagang Burma, kasalukuyang kilala bilang Myanmar. Maraming mga bagay ang sinabi tungkol sa mga babaeng giraffe na naninirahan sa Burma. Ang ilan sa mga ito ay biktima sila ng mga sinaunang tradisyon o kultura. Ang terminong giraffe o swan ay kadalasang ginagamit upang ilarawan ang mga babaeng Padaung dahil sa kultura na tradisyon ng pagsusuot ng tansong singsing sa kanilang leeg na lumilikha ng optical illusion ng isang pahabang leeg. Ito ay bahagi na ngayon ng kakaibang alindog ng Myanmar. Ayon sa tradisyon ng Padaung, isinusuot ng mga babae ang mga singsing na ito bilang tanda ng kagandahan at katayuan sa lipunan. Ang mga babaeng giraffe ay nagsimulang magsuot ng mga singsing mula sa pagkabata sa edad na 5 taon pa lamang at sa paglipas ng panahon hanggang umabot sila sa average na 20 to 25 na singsing na maaaring tumimbang hanggang 10 kilo sa kabuuan. Ang mga pinagmulan ng tradisyon ng paglalagay ng mga singsing na metal sa leeg ng kababaihan ay hindi malinaw. Sinasabi ng ilan na ang mga lalaki sa nayon ay nagsimulang pahabain ang leeg ng kanilang mga babae upang hindi sila gaanong kaakit-akit at sa gayon ay maprotektahan sila mula sa mga potensyal na pagdukot ng mga kalapit na tribo. Pinaniniwalaang ginagawa ito ng mga Kayan bilang proteksyon sa ibang tribo na gawing alipin ang kanilang mga kababaihan. Kung magmumukha nga namang giraffe ang babae ay papangit ito. Pero may iba ring paniniwala na isa itong uri ng pagpapaganda dahil may kasabihan ngang magaganda ang babaeng mahaba ang leeg. May isang teorya naman na nagsabing proteksyon ito sa kagat ng mga leon at tigre at mayroon ding pag-aaral na nagsasabing para magmukha silang dragon. Mahalaga ang dragon sa kultura ng mga Kayan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.